Isinapubliko naman ng Philippine Army at SOCO ang kanilang narecover na armas sa Police Regional Office six sa naganap na engkwentro sa San Joaquin, Iloilo. Alamin natin ang report ni Patrolwoman Lynette Sablon.
Iprinisinta ng thirty-first Infantry Brigade, Philippine Army at ng Police Regional Office six ang mga narecover na mga armas at kagamitan sa naganap na engkwentro kamakailan sa Barangay Torcadan, San Joaquin, Iloilo noong ikadalawamput walo ng Pebrero taong kasalukuyan. Nitong Lunes ng umaga, ika-apat ng Marso, ay pinangunahan ni Police Brigadier General Jack L. Wanky, Acting Regional Director P R O six, kasama si Brigadier General Michael Samson, thirty-first Brigade Commander ang pagsasapubliko ng mga narecover na armas at mga kagamitan mula sa naganap na engkwentro. Kabilang sa mga narecover ang apat na M sixteen rifles, isang A K forty-seven, tatlong bandolier, mga bala ng mga nasabing baril, backpacks, radyo at mga medical kits. Isa rin sa mga narecover na baril ang ginamit din ng mga rebeldeng grupo sa pagsalakay noon sa Maasin Municipal Police Station noong Hunyo twenty seventeen. Sa pahayag ni thirty-first Infantry Brigade Commander Brigadier General Michael Samson na ang kapulisan mismo ang nangangalaga at nag-aasikaso ng lahat ng mga recoveries na maaaring gamitin sa pagsampa ng kaso laban sa mga rebeldeng grupo. Dagdag pa, patuloy ang mga military sa hot pursuit operations upang pigilin ang anumang plano ng mga rebeldeng grupo laban sa gobyerno at sa mamamayan. Kaugnay nito, patuloy ang panawagan ng pamahalaan sa natitirang miyembro ng C T G na isuko ang kanilang armas at magbalik loob na upang mamuhay ng tahimik at payapa kapiling ang kanilang pamilya tungo sa hinahangad na pangmatagalang tunay na kapayapaan para sa bagong Pilipinas. Mula rito sa Police Regional Office six, ako ay inyong P N N Correspondent, Patrolwoman Lynette Sablon, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.